Happy Happy New Year po sa inyong lahat, sa lahat po na nakasubaybay po sa atin. Maraming maraming salamat po sa support, sa ginawa niyo pong suporta sa amin. At siyempre po, una sa lahat, maraming maraming salamat po sa Panginoon at may blessing po na ibinigay sa atin. Ngayon po, siyempre po, pasalamat po tayo kay Pamilya Binoya. Kundi dahil sa kanya, hindi tayo magkakaroon ng sana ito pang Pasko. Ginawa lang po namin na ngayong bagong taon. Kasi pag hinanda namin ito sa Pasko, ngayon wala kami handa. Kaya <laughs> ganyan lang namin po yung plano. Siyempre po, maraming maraming salamat po kay Ma'am at kay Sir. At ganoon din siyempre kay Chris. Sana kay Chris, sana nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. Ingatan ang inyong mga kalusugan. Sa lahat-lahat po na nagmamahal sa Jokers Vlog, sana po salubungin natin ang bagong taon na kailangan ipalaganap natin yung pagmamahalan sa kapwa. Kailangan po yun ang ating ano, kahit wala tayong handa sa harapan natin, basta po ang mahalaga, mapagmahal po tayo sa kapwa. Maraming maraming salamat po. God bless.
Ginawa tayo. Na. 12 na.
Ha? Ayun po, Happy New Year sa ating lahat! Sana po maging malakas ang ating pangatawan sa pagpasok ng taon. Maraming maraming salamat po. Kain tayo. Tara po. Ayan po sila. <laughs> Happy New Year po!
Happy New Year!
Siyempre po kay Pamilya Binoya, Happy New Year. At kay Chris, at kay Randy Bisana, at kay Edward Soriano. Sa lahat-lahat po, Happy New Year!
Tuka na doon, oh. Kumbahan sila.
Mamaya na po kami paputok pagkatapos magkain. <laughs>
12:00 na, oh. Saktong-sakto. Yan.
Kanya-kanya na kami na ano, bit-bit na ano, mga plato. <laughs> Dahil sikip. Sikip dito sa amin lamisa. At siyempre po sa aking mga kapatid. Happy New Year po kung saan man kayo naroon. At sa aking anak dyan sa malayo. Sana pagdating ng taon sa sunod, magkakasama na tayo lahat. Kain po, kain!
Ganito.
Ayan, yung pera. Maswerte dyan mamaya. Yung unang makakatapos, siya ang makakuha ng ano, ng <laughs> tag 1,000. <laughs>
Pupukan mo na to?
Tuka doon.
Kain to, kain na.
Tuka na guys, grabe. Ayun guys, oh. Ha? Nandito sa bahay. Ano ba guys, oh.
Saan? Ya!
Ha? Doon sa loob, sa loob.
Ano ko sa ano?
Shout out kay Liza. <laughs> Doon sila sa loob.
Hindi ka rin malaman na pag doon, pag gabi, di napigilan mo.
Oh, hindi na ba?
Tara dito sa loob.
Ha?
Ano sila sa loob? Di makita guys, madilim guys. Tunog lang ang mga ano natin guys, tunog lang. Oh. Puro puno kasi dito guys, oh. Tara guys, balik tayo doon sa kanila guys. Kakain na siya doon.
Ano yan?
Hindi ba yung gusto ko dito?
Wag yun, wag yun.
Ano rin? Kung sino unang makakain ng marami, sa kanya
Narinig ko na.
Kaya nandito ako eh.
pupunta yan.
Eh, pizza na lang.
Nandito ako kasi nga kukunin ko yung mamaya. <laughs> Takbo ko lang.
Ayun po, may bisita tayo. Ang gusto, ayaw magkain.
Ito gusto ko.
Gusto niya, kukuhaan niya kagad dito. Wala pa nga, hindi pa nga tapos. <laughs>
Hindi po.
Tingnan ko nga. Ah, black.
Tayo mo dito, Lai. Di ba batiin ka, di ba?
Papasok ko na.
Right?
Jojo Diyos.
Siyempre, shout out pala dyan kay ano, kay Sir, kay Jojo Joso.
No, New Year. Tayo.
Sir, kain tayo.
Mamag na. Ano?
At kay ano dyan, kay Eluber.
Wala ba ako doon, oh?
Sana makarating kayo dito bago mag alauna.
Ito.
<laughs> Maglakad lang kayo dyan si Nini.
Ay, hindi kaya?
Ani, Happy New Year. Sana sa pagpasok ng taon ay palaging malusog ang inyong pangangatawan at lalayo kayo sa anumang kapahamakan.
Nagpunta kami sa karwasyan, reklamo mo. Ano yung laki mo doon? Ingay daw motor doon. Ingay daw motor doon.
Sa lahat-lahat kayo dyan,
Sabi niya ka pa.
God bless po.
Ta, ayaw magkain.
Sana lahat ng mga tao manumbalik yung pagmamahalan sa isa't isa.
Ganyan ang kaabaan ng butyo.
Wala nang awayan. Kailangan umira lang ang pagmamahal, pagmamahalan. Pati sa pamilya, siyempre.
Malapit ang matapos.
Ang kanya 500.
Hindi po importante yung maraming handa. Kailangan yung pairal natin pagpasok ng bagong taon, yung pagmamahalan po. Sundin po natin yung kalooban ng Panginoon. Kundi dahil po sa Kanya, hindi tayo magkakaroon ng ganitong mga handa. Sa araw-araw po na ginawa ng Panginoon, kailangan po ipagpasalamat natin sa lahat-lahat po.
Pero pa sa ilalim.
Sana po huwag tayo makakalimot. Andiyan lang po siya nakagabay sa atin. Nagkamay na lang kami.
Ay, ko ito eh. Ko lang.
Ano? Kain kayo. Huwag kayo mahiya, may bayad dyan.
Yes, oh.
<laughs> Biro lang po.
Sos.
I'm back.
Talim.
Pag kaunti lang po ang ang kakainin, walang isa, walang ano, walang premyo.
Singit.
Pero ito, ano yun?
Ay, medyo.
Mahirap. Naalala yung sigaw ko to.
Huwag mo palang kapaingay. Putol dito.
Okay lang yun.
Tuon-tuon naman eh.
Labas ang ano eh.
Labas ang ano, apoy, baga-baga.
Labas ang apoy sa ano niya itong butyo niya.
Yun yun.
Sorry.
Kala ko kung anong lumabas, yung pala apoy.
Sorry, sorry.
Dali ka naman eh. Kanta lang. Muse.
Ayun po. <laughs> May guest po tayo. Pasensya na po kayo sa lahat-lahat po. Ano lang po, biro lang po yun.
Marites, Marites.
Ayun po yung ano, yung Marites.
May sabaw. Meron ako dyan baso.
Ewan ko si Marisol, hindi pa dumating si Marisol eh. <laughs>
No?
Muntik na masunog. Muntik na masunog oh.
Ay naman tayo basa tayo.
Kanya ba naman sa kain? Para kabati sila.
Lagyan mo rin. Lagyan.
Pati
Kaya.
Yeah.
Siyempre po, yung mga anak natin, baka ano, may gusto silang ano,
Nini.
pagpasalamatan sa araw-araw na blessing po.
Nini.
Dito Jisa.
Siyempre po, pagpasok ng taon, kailangan
Jale, bati mo dyan, Jale.
lahat po, iwasan na yung mga sigaw sa pamumuhay, kailangan pagmamahalan po ang ipairal natin sa kapwa. Sa pamilya at sa kapwa po.
Jale.
Jale, okay.
At siyempre po sa Panginoon, maraming maraming salamat po sa blessing niya sa araw-araw sa atin. Kahit anong hirap, andyan po siya nakaagapay sa atin. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Sana po ingatan tayo sa mga gawain natin sa araw-araw.
Sisya.
At siyempre po, shout out pala dyan sa aking kapatid. Ang problema, hindi tayo nakapadala ng pamasahe.
Tagay tayo to.
At yung ano, yung aking bayaw dyan, bawi na lang kayo sa sunod. Marami pa namang bagong taon na darating. At siyempre kay ano, sa kaibigan natin kay Siyok, sana ingatan mo dyan yung ang iyong mga tao. Kailangan ipairal mo yung pagmamahal sa kanila na wala kang papanigan, kailangan parehas. Shout out po.
Pwede.
Salamat sa pag-iingat sa mga anak.
At siyempre salamat sa mga pag-iingat dyan sa aking kapatid at sa lahat-lahat po ng mga tauhan mo po. Ito na sila Kambal oh. Nakauwi na. <laughs> Nakahabol. <laughs>
Hindi ba niya? Pwede.
Sige ba? Tayo mo si mama mo. Mama mo.
Shout out to kay Mama ni Jessa. Ma, wag mo na ako paluin, ma.
Shoutout pala dyan yung ano, asawa ni Jessa. Jessa Saragosa ba yun?
Oh?
<laughs> Sana, sabi niya, ako na lang magsabi. Sana ma, wag mo na akong paluin. Malaki na ako eh. <laughs> Tuloy, wala ako dyan sa bahay natin. <laughs> Biro lang po. Ano siya po? Siyempre po, pag nagpunta sa atin, hindi natin tinuturing na iba yan. Kapamilya po natin yan. Kahit sino ka man, basta pumunta ka dito sa bahay.
Magpakailan.
Oh. <laughs> Talagang ano ka.
Pakailan na yan.
Magpakailan.
Ganyan po tayo magtrato sa kapwa po natin. Siyempre sa lahat ng mga ano, lahat ng ating mga kaibigan ng mga vlogger dyan, sana nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. Sana manatili sa atin yung pagmamahalan sa kapwa. Sana lahat ng mga nangyayari sa ating buhay, iwanan na po natin. Harapin natin itong bagong taon, kailangan pagbabagong buhay. Ipairal po natin pagmamahalan. Hayaan po natin. Sa isang tabi na po natin yun. <laughs> Ang mahalaga, malakas ang pangangatawan natin at yung blessing ng Panginoon sa atin sa araw-araw, sa mga trabaho natin sana. Kaya manatili tayong maging malakas. Panalangin lang po natin sa Panginoon. Sana po, kung di man namin kayo kapiling, di namin kayo nakikita ngayon, maraming maraming salamat ba sa inyo, sa lahat-lahat ng ating mga kaibigan, mga vlogger dyan.
New Year sa inyo.
Happy New Year po!
Sabay-sabay tayo.
<laughs> Di bale po sa sunod.
Sabay-sabay tayo magsabi Happy New Year.
Magkakasama-sama rin naman tayo. <laughs>
Hindi siya magawa na.
Bato. Merry Christmas na.
Ito, ay mo dyan, ano, sabaw.
Ako na lang nahuli ah. Panay kasi ang kwento eh.
Nay, si Kuya yung pang ano.
Tayo.
Kain kayo.
Coaches, spaghetti. Nahiya lang kami. Biko. Ano ba ako sa Biko eh?
Kain kayo. Pag hindi kayo nagkain, wala na kayong gigisingan doon bukas.
Ito.
<laughs> Pabusin ko na ito.
Ito tayo kanina kami sa
Hirap.
Ito. Anghang ha.
spaghetti.
Kuha ka ng spaghetti.
Happy New Year po sa lahat-lahat! Happy New Year!